At uh, andito na naman tayo guys sa Diwata Pares Overload dito sa Pasay, uh, uh, sa may kahabaan ng Diokno. At uh, namiss na naman natin guys yung uh, Pares Overload ni Diwata. At uh, mag-iisang buwan na naman na hindi tayo nakapasyal dito, kaya namiss naman natin no yung mga pagkain ni Diwata. At uh, napakarami pa naman pala guys yung kumakain dito sa Paresan ni Diwata. Hindi totoo yung uh, napapanood natin sa ibang mga vlog na umihina na raw si Diwata, halos wala nang kumakain. Kaya sabi ko ay mapuntahan nga natin yung Paresan ni Diwata. Tingnan natin kung talagang halos wala nang kumakain. Pero marami pa naman guys yung kumakain dito sa Pares Overload. Uh, tingnan nyo naman oh, may mga uh, kumakain pa naman, marami. At uh, shout out sa ating mga viewers. Uh, hello mga madam, mga sir. Andito na naman si Isarog sa Paresan ni Diwata. At uh, maya-maya ay kakain tayo guys. Habang uh, nagpapahinga tayo ay uh, nagbablog muna tayo. Kasi mula M O A hanggang dito ay uh, nilakad natin guys. Malayo-layo din yung nilakad natin. Mga siguro ay uh, uh, twenty-five minutes din mula sa may M O A. Kaya maya-maya ay kakain tayo. At uh, ito yung paligid ng Paresan ni Diwata guys. Napakalawak. Grabe. At uh, maraming mga customer din na mga nagpupuntahan pa rito. Mga nakamotor, mga nakasasakyan. At uh, yung payo ko sa mga may dala ng motor ay uh, ipasok po ninyo dito sa loob para maiwasan po na kayo ay matikitan. Kasi napakahigpit po nung mga ano sa labas, yung mga nanghuhuli. At uh, pag mahuli po kayo ay two five po ang tubos ng inyong mga motor. Kaya mas maigi na ipasok nyo na lang. Sa halagang twenty ay uh, safe po yung motor nyo.
At uh, ako nga katunayan guys ay uh, hindi ako nagdadala ng motor. Iniiwan ko sa trabaho yung service natin kasi uh, mahirap na na mahuli sa labas ay uh, mahal ang tubos na two five. Kaya nagko-commute na lang ako at uh, mula sa kanto ng M O A ay nilalakad ko hanggang dito sa parisan ni Diwata. Ayan, pero halagang twenty lang naman yung bayad ng parking, napakagaan. Pero mas gusto ko guys yung naglalakad. Uh, dala na rin na para exercise. Kasi uh, yan po yung time natin na tayo ay makapaglakad-lakad, makapag-exercise kasi sa trabaho natin minsan ay uh, halos maghapon na nakaupo tayo, kaya mas maigi na maglakad-lakad din. At uh, ito guys, marami pa rin kumakain dito sa parisan ni Diwata. Mali yung mga nababalita natin na sabi ay wala nang kumakain dito sa parisan ni Diwata. Uh, yung iba kasi ay uh, mga naninira. Sinisiraan po yung parisan ni Diwata. Kaya isa yan sa dahilan kaya bumalik na naman ako dito sa parisan ni Diwata para uh, malaman natin at makita natin kung talagang wala nang kumakain. At uh, sa totoo lang guys ay napakarami pa ang kumakain dito sa parisan ni Diwata at uh, napakasarap ng kanyang mga uh, putahe rito. May chicken joy, may bulalo at uh, lalo na yung kanyang Pares Mami overload. Talagang sulit po talaga. Sa halagang one hundred pesos ay uh, hinding-hindi na po kayo lugi. Gawa ng only rice, only sabaw at uh, wala na po talagang hahanapin pa. Kaya binabalikan natin ang uh, parisan ni Diwata. Ayan po yung mga gustong kumain po dito sa parisan ni Diwata. Uh, punta lang kayo guys. Hindi naman mahirap hanapin dito sa may Diokno. Paglagpas nyo lang ng G S I S ay uh, yun na po ang kasunod. Yung parisan na ni Diwata. At uh, tayo po ay kakain na guys. Nakapagpahinga na tayo ng ilang minuto. At uh, hanggang sa muli, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At uh, salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating mga followers at viewers, sa ating mga kaibigan ng mga O F W. Uh, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa ating mga upload na video. Salamat ng marami. Thank you all. Bye-bye. I love you.